Natanong mo na ba sa sarili mo kung bakit may mga babae na kahit may asawa na, parang may kakaibang interest pa rin sa ibang lalaki? Hindi ito palaging tungkol sa physical attraction o sa pagiging mas gwapo kaysa sa asawa niya. Madalas, may mga ugali at presensya lang talaga ang ibang lalaki na bihira at hindi basta-basta makikita kahit sa taong matagal mo nang kasama. Pero teka lang, malinaw tayo. Hindi ito guide para manggulo sa relasyon ng iba. Hindi ito tungkol sa pang-aagaw o pambababae. Ang layunin nito ay para maunawaan mo ang psychology at nature ng attraction, para magamit mo sa pagpapabuti ng sarili mo at sa pagbuo ng karisma na hindi nakadepende sa pera, looks, o pagpapakitang gilas. Kasi sabi nga ng Stoic philosopher na si Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one." Kung alam mo kung anong mga qualities ang natural na hinahanap ng tao, mas madali mong mai-incorporate ito sa buhay mo sa natural at respectful na paraan. So sa video na to, pag-uusapan natin ang tatlong bagay na gustong-gusto ng mga babae kahit may asawa na sila. Hindi lang natin ililista. Explain ko rin bakit ito powerful, ano ang psychological basis nito, at paano mo ito maipapakita ng hindi trying hard. Let's begin. one. Marunong magdala ng sarili sa kahit anong sitwasyon. Ang unang bagay na gustong-gusto ng babae ay ang lalaking may self-mastery. Yung kayang magdala ng sarili kahit sa anong klaseng sitwasyon. Ito ay tungkol sa adaptability at composure. Kapag may lalaking kayang mag-adjust sa environment, hindi basta natitinag ng pressure at hindi nagpapadala agad sa emosyon, nagbibigay siya ng sense of security at stability sa mga tao sa paligid niya. Bakit ito attractive? Sa psychology, ang mga taong calm under pressure ay perceived as leaders. Kapag hindi ka nagpapanik at alam mong kontrolado mo ang sarili mo, pinapakita mo na may emotional discipline ka. Isang katangiang natural na hinahanap ng babae sa partner, kaibigan, o kahit sa taong kakilala lang. Stoic philosophy. Insight. Sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Kapag kaya mong kontrolin ang sarili mong reaksyon sa kahit anong pangyayari, pinapakita mo na hindi ka basta alipin ng emosyon mo. At sa panahon ngayon, bihira ito.
Kaya tumatatak sa mga tao. Paano ito i-apply sa buhay mo? Observe before acting. Huwag agad mag-react, lalo na kung emosyonal ang sitwasyon. Ang taong marunong maghintay bago kumilos ay mas mapagkakatiwalaan. Maintain calm body language. Panatilihin ang steady na postura at tono ng boses. Kahit tense ang paligid, kung kalmado ka, nahahawa ang iba. Be adaptable. Matutong mag-adjust sa environment at sa iba't ibang personality ng tao nang hindi nawawala ang pagkatao mo. two. Marunong magbigay ng tunay na atensyon. Pangalawang bagay na gustong-gusto ng babae ay yung lalaking marunong makinig at magbigay ng full attention. Hindi lang basta nakikinig habang nag-iisip ng ibang bagay, kundi talagang present sa conversation. Kapag kausap mo siya, nararamdaman mong nakatutok siya sa'yo at naiintindihan ka niya. Bakit ito attractive? Sa neuroscience, kapag nararamdaman ng tao na naiintindihan sila, naglalabas ang utak ng dopamine, isang chemical na nag-uugnay sa pakiramdam ng pleasure at trust. Para sa babae, lalo na kung bihira na niyang maramdaman ito sa relasyon niya, nagiging memorable at impactful ang lalaking marunong magbigay ng genuine attention. Stoic philosophy. Insight, sabi ni Epictetus, we have two ears and one mouth so that we can listen twice as much as we speak. Kapag mas marunong kang makinig kaysa magsalita, mas nagiging valuable ka sa mata ng tao dahil kakaunti ang ganitong klaseng tao sa mundo. Paano ito i-apply sa buhay mo? Be fully present. Kapag may kausap ka, alisin ang distractions tulad ng phone. Simpleng bagay pero malaki ang epekto. Listen without planning your reply. Ang tunay na pakikinig ay hindi iniisip agad ang sagot, kundi iniintindi muna ang punto ng kausap mo. Ask thoughtful follow-up questions. Magtanong hindi para makisawsaw, kundi para ipakitang interesado ka sa karanasan at opinyon ng kausap. three. May direksyon at purpose sa buhay. Ang pangatlong bagay na gustong-gusto ng babae ay ang lalaking may malinaw na direksyon at purpose sa buhay. Hindi ito tungkol sa pagiging mayaman agad o pagiging sikat, kundi tungkol sa pagkakaroon ng malinaw na dahilan kung bakit ka gumigising araw-araw at pagkilos para maabot ang mga goals na iyon.
Bakit ito attractive? Sa psychology, ang mga taong may malinaw na sense of purpose ay perceived as motivated at reliable. Nakikita sila bilang mga taong may control sa sarili at hindi basta-basta natitinag ng problema. Kapag may direction ka, nagmumukhang mas valuable ang oras at presensya mo. At ito ay natural na nakaka-attract ng respeto at admiration. Sabi ni Seneca, "If a man knows not to which port he sails, no wind is favorable." Kung wala kang malinaw na direksyon, kahit anong tulong o oportunidad ay mauuwi lang sa wala. Pero kung malinaw ang patutunguhan mo, lahat ng resources at energy mo ay nagagamit sa tamang paraan. Paano ito i-apply sa buhay mo? Set clear goals. Pwedeng career, fitness, skill mastery, o personal growth. Basta malinaw at may konkreto kang hakbang para maabot ito. Be consistent. Mas mahalaga ang tuloy-tuloy na progress kaysa sa mabilis pero panandalian lang. Inspire through action. Hindi kailangan magyabang. Sapat na ang makita ng tao na gumagalaw ka patungo sa isang malinaw na layunin. Quick recap. one. Marunong magdala ng sarili sa kahit anong sitwasyon. two. Marunong magbigay ng tunay na atensyon. three. May malinaw na direksyon at purpose sa buhay. Lahat ng qualities na ito ay hindi nakukuha overnight. Kailangan ng practice, self-awareness, at consistency. Pero kapag ginawa mong parte ng pagkatao mo ang mga katangiang ito, hindi lang babae ang maa-attract mo, pati respeto at admiration ng lahat ng tao sa paligid mo. Sabi ni Marcus Aurelius, "The soul becomes dyed with the color of its thoughts." Ayusin mo ang iniisip mo at kusang lalabas sa kilos at presensya mo ang appeal na hinahanap ng tao. Kung nagustuhan mo ang discussion na ito, like this video, share sa mga kaibigan mo, at mag-subscribe para sa mas marami pang Stoic-inspired insights.